Yung mga frozen, yung mga frozen pong di na nabenta, ganon. Pwede po yun. Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at may papasyalin tayo o dadalawin tayo dito po sa gawing Cabanatuan at magkakarga raw po siya ng hito sa concrete pan mga ka-best friend. At sisilipin po natin yung concrete pan na sinasabi niya mga ka-best friend. Para bago po siya magkarga, makita po natin yung pagkakargahan niya mga ka-best friend. Bali, dalawang araw po sila nakakarga po dyan sa gawing Cabanatuan. Ayan, big shoutout po sa inyo dyan mga ka-best friend. Sa lahat po ng nakakapanood ng mga O F W, mga taga malayong lugar. Ayan, big shoutout po sa inyong lahat mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa suporta mga ka-best friend. At kung bago ka pa lang sa ganitong content at naligaw po kayo sa ganitong content, eh, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At pakipollow nyo na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po. At lalabas na po tayo agad dyan mga ka-best friend. At pati po yung TikTok account natin, pasuyo na lang po mga ka-best friend. Ayan po, ka-best friend lang po. Ayan, bali bumiyahe na nga po tayo mga ka-best friend. Pupuntahan po natin yung area na sinasabi ni Sir dyan po sa gawing Cabanatuan. Bali tumawag po yun sa atin at pinapasilip niya po yung kakargahan niya ng mga fingerlings kung okay daw po mga ka-best friend. Ayan, ganyan po tayo mga ka-best friend kung maluwag po ang ating schedule mga ka-best friend. Bali, dadalawin po muna namin yung kakargahan nyo bago po kayo magkarga. Para hindi po masayang yung mga puhunan nyo kung sakali po na hindi po pwede, makita po muna namin mga ka-best friend para masuggest po namin sa inyo kung ano po yung maganda sa area nyo o sa pag-aalagaan nyo mga ka-best friend. Bali, sisilipin po muna namin yan bago po ninyo kargahan mga ka-best friend para hindi po tayo magkaroon ng problema pagdating po ng mga susunod na araw mga ka-best friend. Kasi kung hindi po namin nakikita yung kakargahan nyo, pakarga lang po kami ng pakarga, sayang naman po mga ka-best friend yung magiging puhunan nyo.
Sana all.
Dahil hindi po biro yung papasukin nyo kung sakasakali po mga ka-best friend. Dahil malaki-laki po yung magiging puhunan ninyo kung sakali po nahito po yung gusto nyong alagaan mga ka-best friend. Kaya dapat po talaga sa mga nagpipispan, ayan, bantayan po natin mga ka-best friend. Huwag po nating baliwalain, lalo po't namumuhunan po tayo mga ka-best friend. Ayan, bali nandyan na nga po tayo sa tulay po ng Cabanatuan sa Valdefuente. Ayan, big shoutout po sa mga taga-Cabanatuan na nakakapanood ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. At sa mga nakakapanood po na nakakuha po sa amin, ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa mga sumusuporta po sa aming mga video. Thank you po ng marami mga ka-best friend. At makakaasa po kayo na mas marami pa po tayong video na i-upload sa ating YouTube channel at sa ating F B page para yung iba po na malalayong lugar, eh, magkaroon po siya ng kahit na po kapakonti-konting idea na masilip po nila sa aming mga video. At yan nga po, andyan na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Ayun po si sir, yung naka-tricycle po sa gawing harap natin. Bali susundan daw po natin siya para makita rin po natin yung area, area nila mga ka-best friend.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, bali katatapos lang po nung ulan na yan. Maaga po yan nung nagpunta po tayo dyan sa Cabanatuan mga ka-best friend. Ayan po oh, mga ka-best friend oh. Ayan, sa mga balak po dyan na mag-alaga mga ka-best friend, mag-P M lang po kayo sa akin at bibigyan ko po kayo ng mga quality na mga pang-alaga nyo sa mga fish pan nyo mga ka-best friend. Makakaasa po kayo na maganda po yung size na ibibigay namin sa inyo. At tamang sukat po, tamang bilang mga ka-best friend.
Hindi totoo yan.
At yan nga po yung isa, yung isa po hindi na po natin nabidyohan ha, dahil nahunta-hunta po tayo nila sir. Ayan po yung isa na kakargahan po natin. Bali sa lupa po pala yung isa mga ka-best friend. Ayan, bali umorder na nga po si madam dyan ng pangarga niya. Baka po sa Friday po natin ma-deliveran yan mga ka-best friend. At ipapasilip ko rin po sa inyo pag nag-deliver na po tayo dyan ng mga fingerlings mga ka-best friend. Ayan, okay naman po yung area. Maganda po talaga sa mga nagko-concrete pan. Mas maganda po talaga na mag-alaga sa lupa. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.